Patunay ng mahusay na pamumuno ang pagkakasali ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa listahan ng Time Magazine 100 Most Influential People of 2024. Ayon sa Presidential Communications Office, sumasalamin lang ito sa brand of government ng Pangulo na inuuna ang interes ng bansa at kabutihan ng bawat Pilipino. Ipinunto ng PCO ang mabilis na paglago ng ekonomiya sa ilalim ng Marcos administration, pati ang pagkakabawi ng bansa mula sa dagok ng pandemya. Dagdag nila, sa kabila ng geopolitical tension at mga hamon bunsod ng COVID-19, nagawa pa rin ng Pangulo na maiangat ang Pilipinas sa world stage at makatulong para isulong ang regional stability, lalo na sa Indo-Pacific region. Giit pa ng PCO, magpapatuloy ang kasalukuyang administrasyon na isulong ang Pilipinas tungo sa kapayapaan at kaunlaran sa ilalim ng bagong Pilipinas.